Sige na, Leo.
Alright guys, pauwi na po tayo ngayon. So yung gamit na motor po natin is ito yung Suzuki Smash po natin. No? So usually yung dinadala kong motor pag pumapasok sa trabaho is yung Mio Sporty po natin. Gawa ng mas convenient po siya sa akin, no? Lalo na pag may mga dala po tayong gamit. So this time, um, ito po yung ginamit ko para naman malong ride po siya, no? Kasi medyo hindi na gaano to ginagamit. So dito, um, dumaan po muna ako sa may palengke ng Barotac Viejo para mamili ng mga isda na uulamin natin pag uwi natin ng bahay, okay? So park po muna tayo dito guys. Right guys, so pasok muna tayo sa wet market ng Barotac Viejo. So ayos yung timing natin ngayon guys kasi madaming mga isda na nakadisplay po, no? Yan. So sana mamaya merong tumawag sa atin dito na pogi. <laughs> Yan. So tingin-tingin lang muna tayo dito. Yan, mga bangus. At kung ano-ano pang mga isda po, no? So pili-pili lang tayo dito according sa budget po natin. Yan. So fresh na fresh yung mga isda dito guys na naka-display. So saktong-sakto guys, no, kasi um, daanan lang po ito pag nag-day off po ako, no. So dito ako lagi bumibili ng mga isda, gulay. Yan, may mga shell pa. Check natin dito sa kabilang side. So kung makikita natin, more na isda. So dito, meron ditong isang klase ng shell guys, no. So di ko alam kung ano yung tawag dito sa Tagalog po, no? Yan. So kung nakikita nyo, mga buhay pa yan. Gumagalaw pa. Yan. So balik ulit tayo sa kabilang side kasi meron akong nakita doon kanina na parang trip ko, no, na shell.
Ito ito.
Singkwenta.
Ano, sir?
Sige ne. Leo.
fifty. Para gina-class, income ko na, sizing ko na.
Hmm?
Yung sizing ko na, may dalag ko, may sigundahon, may gag...
Pila niya?
fifty man ah, may paman man.
Asan kwenta may tanan?
fifty, fifty, one fifty.
Isa lang ako.
Kalaki mo? Hmm, paman.
Ay, pamen pagid.
Uy.
Wow.
Para balik-balik ka di magbakal.
No, correct ka. Oh, taksa galing.
Ako, ako na.
<laughs> Pila dira?
two hundred, sir.
two hundred sa kilo.
Kaya kilo. Pila, sir?
Ay, thank you, gid. Salamat.
Sa kilo, sir?
Are be, oh. Be, pila na? Kasi sa na kilo. Are, gamay. Masobra.
Ari to forty lang ni sir. Ano ipachop mo ni?
Suporte.
Oo. Ipachop mo ni?
Pwede yaw. Pangsabaw lang.
Mura ni isda, ma'am.
Isa. Balikan ko lang.
Itlog ka nga yak bebe.
Pila?
Ay ko na ako gaya mo bakal ay.
twenty.
Di dala lang ay abang na.
Isa lang guro.
O sige ro na basta lalo mo itlog.
Batuan pa, sir.
Di lang may ano ko to.
Pagbayad ng karepolitos ng lima dala na.
Hmm.
Hindi order order ka itlog.
Facebook.
O sige sige.
Iba hindi na.
Bruta, ano lang binay? Slice lang binay?
Pero
Hmm, sige. Alright guys, so tapos na po tayo mamili ng mga isda. Um, pauwi na po tayo, no. So Dito ko na siguro guys tapusin yung vlog po natin. So again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng mga vlogs po natin. Sa mga hindi pa nagsisubscribe, please do subscribe and hit nyo na rin yung um, notification bell po, no, para ma-notify po kayo sa mga upcoming videos po natin. At sa mga solid na mga subscribers po natin, maraming salamat po sa inyong lahat guys. So kita-kits po tayo sa mga susunod na vlog po natin, okay? So pauwi na po ako nito. So ride safe po tayo lahat.